Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay Oktubre onse, araw ng Miyerkules. Ang temperatura ngayon dito sa amin, sa Kalakhan, Toronto, ay ang maging mataas na temperature ngayon ay the highest will be fourteen degrees Celsius. fourteen degrees Celsius at ang pinakamababa ay nasa siyam, nine degrees. Pero sa kasalukuyan ngayon ay eleven na uh, eleven degrees at yung hangin feels like five degrees. Now, five degrees Celsius, um, malamig yun sa mga tao hindi sanay. Yung hangin, yun yung uh, pumapasok sa katawan mo at uh, from mula sa loob, doon ka giginawin. Kamay, paa. Uh, makikita ninyo, naka, ito yung popular sa atin na shirt ng mga magsasaka at mangingisda. I really love this. Uh, pwede ito sa winter, pwede rin ito sa summer. Uh, I'll explain to you. Kasi polyester to eh. Yun ang key, polyester. Uh, ibabahagi ko sa inyo ang kaunting, count, bahagyang uh, araw ko dito ngayon. Magiging uh, busy ako dahil uh, maglilinis ako ng bakuran, pati mga kapitbahay. Uh, doon sa mga hindi pa nakakaalam, nakakolekta ako dito ng mga ilang mga uh, sabihin natin kliyente na they really gonna, they really pay uh, good money talaga. Siyempre, consider ako na yung binawasan ko na yung uh, dahil malapit lang sila, walking distance or maybe a block or two away, and uh, consider na yung price ko na rin eh binawasan ko na rin doon. Yung iba kakilala ko, pero business is business, di ba? Kaya naaayon ng presyo sa kanila. Bakit? Kasi hindi na ngayon pagtatabas ng damo. Although may nagtatabas pa rin, more like dahil bumagsak na yung uh, panahon, fall season na, of course, ilang araw na linggo nakakaraan, di ba? Eh, dito sa Kalakhang uh, Ontario particular, pero dito sa Ontario, middle, lower Ontario lalo na, uh, hi-, m-, nag-uumpisa pa lang, nag-umpisa na noon pero hindi talaga, m-, eh, marami pa ring uh, dahon uh, sa mga puno. Pero magbabago ito sa aking experience, magbabago ito. Ah, ang kontrata ko kasi nag-uumpisa October fifteen. Now, October fifteen na yon, isang buwan na paglilinis sa mga properties. Yun ang umpisa ng uh, foliage cleanup ko. Ang ibang mga tao dito na gumagawa ng katulad ng sa akin, nag-uumpisa sila ng sometime sa October.
Uh, pero ako, October fifteen or second week ng October. Pagkatapos ng Thanksgiving dito sa Canada, uh, naumpisan ko na at uh, alam na ng iba yan. Um, ang karamihan sa mga kliyente ko dito, ang kontrata namin na um, weekly ang bisita ko. Now, anong ibig sabihin ng weekly? Meaning, pipili ka ng araw, halimbawa ngayong Wednesday, kung maglilinis ako ngayon, then every Wednesday, naglilinis ako. So, meron silang anim na araw na pumatak yung damo. Malapit na ika, sa, sa paglilinis kong yon, kung natapos ako ngayon, mga weekend, Lunes, mga limang, limang araw magdadaan, mapapansin na meron na naman silang dahon sa paligid. Maybe konting baling sanga. Uh, yun yung um, yun yung uh, natural lang. And uh, <laughs> ang iba-iba tayo, di ba? Ang ibig ko sabihin nun, yung iba hindi mapakali kasi nagkalilinis ko lang, may dumi na naman kinabukasan in two days, nakakatamad. Well, um, may sasabihin ako sa inyo na baka aangkop sa inyo at matanggap nyo rin na katulad ko. Okay lang yun. Basta hindi napakarami na hindi ka na makalakad. Okay lang yun. Kasi yun yung mararamdaman mong fall talaga. So naglinis ka, everything's good, di ba? Malinis na, hey, Lenny, okay, salamat. Yep. Alright, see you next week. Mga nagdaang araw, magkakaroon ng dahon. Yung may-ari, o ikaw, o ako, o ako, mararamdaman ko na, naglinis nga ako, after few days, meron naman. Pero ramdam ko yung, ramdam ko yung fall. And uh, maganda yun kasi, kasi pagkatapos nun, ito na si Rod, pagkatapos nun, uh, snow naman eh, di ba? At knowing na alam mong malinis mo yung next week, eh okay lang. Kaya sana uh, pag-isipan nyo, uh, dito mungkahi sa inyo, kasi ganun din ang ginagawa ko sa sarili ko uh, dito sa aming bahay. Um, and uh, natutuwa naman ng pamilya dahil linis ko one time, then uh, mararamdaman yung mga dahon nagkalat, feeling full talaga. And uh, sa next week, linis na naman. Kaya try that. Subukan nyo. Hanggang sa muli. Dumating na si, dadagdagan ko sana ito, pero hanggang sa muli. At uh, may follow-up pa ako tungkol sa mga fall, paglinis ng sasakyan, at marami pang iba. At paglilinis at pag-maintain, pag-operate ng mga sasakyan. Just uh, uh, kung interesado kayo, just uh, uh, hintayin nyo lang. Hanggang sa muli.
Nga pala yung mga gamit ko. Uh, dadalhin ko sa Caprice para doon na ako mag, um, maglilista ng mga future na kliyente. Siyempre may music ako, tubig, at uh, tumatanda na tayo eh.
Grabe to. Huwag kayong gagaya sa akin. This is seven hundred dollars. Buti lang may insurance. At uh, syempre, yung aking uh, pen, dito nagtatrabaho si Missus Diyan, sa Toronto to, hospital, Sunnybrook. Alright?